Audio Jungle. Audio Jungle.
May matinding paalala ang Mommy Min ni Kathryn Bernardo tungkol sa nababalitang relasyon ng anak sa Lucena Mayor na si Mark Alcala. Huwag daw basta magtitiwala si Kath at kilalanin ng husto ang lalaking mamahalin. Pag-isipan daw muna ng isandaang beses bago gumawa ng desisyon ang aktres. Matatandaan na ex-B F ng Kapuso actress na si Ashley Ortega si Mayor Mark Alcala, pero two years lang tumagal ang kanilang relasyon. At may chick boy image si Mark Alcala, kaya hindi maiaalis na mag-alala at ayawan siya ni Mommy Min ni Kathryn. Kaya kahit sabihin pang nasa tamang edad na si Kathryn na pwedeng magdesisyon, hindi pa rin siya ganap na mapakawalan ng kanyang ina. Ayaw ni Mommy Min na muling masaktan sa pag-ibig si Kath. Pero ang nakakalungkot na realidad ng buhay, kapag nasa tamang edad na ang isang anak ay ayaw na niyang tumanggap ng payo at paalala mula sa kanyang mga magulang. Ginagawa rin ang sariling desisyon pagdating sa usapin ng pag-ibig. Hopefully, wala ngang pagsisihan at hindi magkamali si Kathryn Bernardo sa pagpili ng bagong pag-ibig. Ano ang sa inyo sa balitang ito?